Winal, inano ko daw, magastos daw ako pagka ano. Wala naman akong na, ano na aalala na binigay niya sa akin. Kasi pagka binibigay niya sa akin, ibinabayad ko yan ng kuryente. Binabayad ko ng ano, ng tubig. Binibili ko agad ng gatas. Kaya naisip ko ano yung sinasabi nito na pag ako yung maghawak ng pera, kasi magastos daw ako, hindi daw maano, ba't naman ibibili yun ng ganun? Tanga ba yung tao na yun para ibibili ng kung ano-ano, eh para dun yun? Diba? Pangit yung mga ganun na salita. Tapos sasabihin, dapat pala hindi ako ano, umuwi agad. Bakit hindi ka ano eh, para makapag-usap tayo at maklaro ko rin yung sa, sa side ko na hindi naman ako ganun ah. Bakit ganun ang binibintang mo sa akin na parang ano, napaka ano naman, hindi naman yata maganda yung gano'n na pagbibintang. Nakakasama naman ng ano yan, nakakasama ng loob. Yung magbintang ka, yung tama naman. Yung accept ko naman na talagang ano, ah, winawaldas ko talaga, binibili ko talaga na kung ano-ano. Kasi pag sinabi mo na winawaldas ko, hindi ko talaga yung ibinayad sa kuryente, hindi ko rin binili ng ano. Doon ka magalit na ano, na na winaldas mo yung ganito, bumili ka ng ganyan, ganun. Doon ka magalit, pero pag wala naman, ba't ka magagalit, magkikwento ng ganun, o magsasalita ng ganun sa akin? Pangit yung ganyan na ano, nagbibintang ka na wala namang pruweba. Pakikinggan mo yung sinasabi sa'yo, hindi yung bigla kang tatakas sa gustong i-explain sa'yo ng tao. Kasi wala naman talagang ganun na ano eh. Kasi nungalingan naman yung ganun na ano na pag may pera eh magastos, maarte o ano. Siyempre tayo, may mga pangangailangan tayo. Halimbawa, bumili ka ng napkin, bumili ka ng ano, ng shampoo. Ano pa ba ang binibili? Magastos ba yun? Kailangan natin yung maligo. Kailangan natin magsipilyo. Kailangan mo rin magbili ng napkin. Hindi ka bibili, mamamaho ka. Siyempre, kailangan mo rin ng hygiene sa sarili, no? Kaya ano yung, inisip ko, ano yung pinagbibili ng kung ano-ano? Wala naman. Ay, naku. Dapat yung magsalita ka, yung totoo lang, hindi yung ganyan, si kasinungalingan sa akin. Kasi, sasabihin ko yun, harap-harapan kung sino man yung sasalitaan mo ng ganyan eh. Kahit makarating pa kami kung saan dyan eh. Makarating pa kami sa korte eh. Yung sinabi mo na ano eh. Ginagastos ko sa kung saan-saan yung pera.
Pangit yung ganun. Tapos naanuhan ka lang ng pangbili na ano, halos mag-ano na eh. Siyempre, kailangan naman kumain, di ba? Kailangan naman hindi ano. Paano ang approach na pagsabi sa'yo? Ma- malu- mas ano naman ang pagsabi ko kanina na wala nga palang ano, walang pagkain, walang ulam pala, tapos wala rin palang bigas. O ano nakakabwisit doon? Di ba wala naman? Meron ba? Kasi kung meron, nakakabwisit talaga yun. Yung paghingi ng pagkain, hindi nakakabwisit yun. Responsibilidad mo yun eh. Nakakabwisit kung di mo naman to, ano, sino ba to para manghingi sa akin? Nakakabwisit talaga yan. Pero dito ka nakatira, dito ang ano, andyan yung anak mo, o ano. Tapos, siyempre, responsibilidad mo yun bilang sa dito sa amin. Ano ba yan? Kailangan pa palang pagtalunan yung ganyan, nang hingi lang, ang laki na na, big deal na. Tapos ako pa sasabihin, ako daw rin nagtitrigger. Ano nga kaya? Gusto ko nga din eh, tanungin din niya sa iba eh. Baka mamaya mali nga naman ako eh, di ba? Mali yung sinabi na walang bigas, wala ding ulam. Paano nga, bili ka nga ng, bili ka ng ano, bigas at ulam. Kasi baka mamaya mali din yung ganun, di ba? Mali din yung pagsabi ko ng ganyan. Na nakakabwisit pala. Nakakabwisit na pala yung ganun. Siyempre, hindi ka hihingan kung mayroong pambili.